Magandang araw po, no, Lungsod ng Puerto Princesa at magandang araw sa inyong lahat, no? Nandito tayo ngayon sa City Engineering Office at kasama natin yung mga unang-unang kasama natin dito sa tabi ko si Architect Gerard Dusong. Siya ang Assistant City Architect natin. At dito naman sa aking bandang katabi dito sa area na to si Engineer Claire Bahet, no? Siya ang Assistant Project Engineer ng proyektong Public Market. Tama? No, doon, no? So pag-usapan natin kasi usually nung mga nakaraang linggo may mga usapin na tungkol sa palengke issues ang lumabas, no? Hindi naman natin pwedeng sagutin ito ng tayo-tayo lang, nang wala tayong kasama na nakakaalam sa proyekto, no? So sagutin natin isa-isa kung ano ba ang nangyari, ano ang kwento, no? Unahin natin yung kwento dito sa public market dito sa may San Jose, no? Ano ba ang naging kwento ng public market sa San Jose? So ano yung istorya niya? Kanina, base sa paliwanag ni Architect Dusong, yung events na lang, Architect, ulitin natin ulit. Sino yung unang nakabid ng proyekto?
Magandang umaga po sa ating lahat. Yung sa San Jose Public Market po natin, actually ang unang gumawa po niyan ay yung JS Max Construction.
Mm.
So yung project po natin, naibid po niyan at naabutan po ng pandemic.
Mm.
So mga year 2020. So during that time, so pandemic po siya, may mga protocols tayo na sinusunod. Mayroon tayong restriction for construction. Dito sa limited number of manpower po, yung ina-allow lang po natin. So at the same time, yung delay ng materials delivery, lalo na kung order po yan sa outside ng Palawan.
Mm.
So doon po pa lang, nagkaroon na tayo ng delay.
Delay.
So nung naging normal yung takbo ng construction natin, sa una po, nasusunod naman yung ating schedule for construction o yung tinatawag nating S-curve.
Mm.
Pero as we go on with the construction, nagkaroon na po ng delay doon sa execution. So kami po sa project management team, nagbibigay naman po kami ng notices, ng warning, hanggang umabot po ito doon sa 15% and above na negative slippage, kung mag-base po natin yan sa Republic Act 9184 na recommendatory for termination. So, ganun po yung nangyari sa unang contractor po natin.
So, na-terminate.
Na-terminate po.
Na-terminate under GSMAX.
Under GSMAX due to contractor's default.
So, na-terminate sa kanya. So, nung na-terminate sa kanya, ito ba yung usapin naman dito sa sinasabing mobilization? Naka-claim ba siya dyan ng mobilization?
Pagkakaalam ko, meron po.
Oo. So ngayon, di ba sabi mo kanina, parang yung ba binabawas sa billing niya rin?
Ang mobilization po, kada progress billing, binabawasan po yun.
Binabawasan siya. So, yung kinlaim niyang mobilization, nag-progress billing siya, nabawasan din yun. Yung mga mobilization na yun.
Nabawasan.
Okay. So, hindi lang natin alam kung ilang percent yung nabawas ngayon sa kanya, makakasagot sa atin, accounting, sabi mo?
Sa accounting, pagdating po sa disbursement tsaka sa financial.
Tama?
Yes.
Accounting. Okay. So, natapos ngayon, na-terminate kay GSMAX. Ngayon, ang nagpa-bid tayo ulit, ang nakakuha ay bagong contractor na. Ginagawa na po ba?
Opo, actually sa ngayon, ongoing po. Yun po yung naiwang amount na kontrata from GSMAX. So, ang schedule po natin yan, by end of this quarter of this year, matatapos po yung public market.
Palengke, yung public market.
Yung San Jose Public Market.
Oh, dito sa nabid na to, na bago, sa bagong contractor.
Yeah, po.
Oh, so yung bagong contractor na yan, nagtatrabaho siya ngayon, matatapos niya yan, nang tapos yung palengke. Wala nang kasunod na phase. So tapos. So kailan ang expect target?
Ang target date po natin is November this year.
This year.
Yeah, po.
This year, November, matatapos yung San Jose Public Market.
This year. San Jose Public Market.
So sa San Jose Public Market, ang target po niyan ay matatapos this year, no po, ng November. At may gumagawa na rin po na bagong contractor. Ngayon po, yung usapin naman po doon sa ano, sa sinasabing mobilization na kailangang ibalik. Nakausap ko rin po si Attorney Norman Yap. Meron na ho ng ating city legal, no? Meron na ho silang hakbang na ginagawa or communication dito na ginagawa sa mga sinasabing contractor na tungkol sa pagbabalik ng certain amount, no, tungkol sa mobilization na issue. So, iwan natin tong ano, iwan natin tong market sa San Jose, no? At least na-update natin. November po matatapos, base na rin dito sa in charge, no? Sa city side natin. So dito ho tayo ngayon sa nangyari dito sa ano ba to?
Babe.
Baywalk Market, no? Baywalk Market. Sa Baywalk Market po natin, actually, base sa pagkakaintindi ko, nakadalawang contractor na tayo.
Opo, pangatlo ngayon.
Pangatlo ngayon, tama po ba ako?
Opo, tama.
Okay. Ano ho ba yung nangyari at sa unang contractor natin?
Yung unang contractor po, sa pagkakaalala namin, na delay din po siya katulad din nung sa San Jose. Kaya po nag-recommend ng termination yung City Engineering.
Ito yon.
Opo, yan po yun.
Yung unang contractor, yung square meter.
Yung square meter po. Opo, square meter.
So, nung binid, tapos inassess ninyo, parang delay, tama ba?
Opo, based po sa sinubmit nila na plan.
Nadidelay na based sa sinabit nila na plan.
Opo.
So, nag-recommend na kayo dito ng termination sa kanila.
Termination.
So, na-terminate sa kanila yung project.
Opo, yung project.
So, nung na-terminate, kumain pa kayo ng ilang buwan bago kayo nakapabid ulit?
Ilang buwan po yung
Almost 3 to 4 months. So, yung naging
4 months
3 to 4 months bago nag-bid.
gap.
bago nag-bid po ulit.
So, nung nag-bid ulit, ang nakakuha si Jesmax.
Si JS Max.
Okay. Nakuha ni Jesmax yung siyang nanalo. So, tumuloy na yung project. Ang nasundan mo na yun, architect.
Opo.
So, ano nangyari?
Actually, ganun din po eh. Nung tinuloy na ni JS Max, ganun din, naabutan din po ng pandemic. So, ganun na nangyari. After nung pandemic, ano na po eh, nagkaroon na ng same din doon sa naging mga projects na nagkaroon ng delay dun sa execution. So, nagkaroon na kami ng mga notices, ng warnings dahil po dun sa default ng contractor. So, hanggang sa na-turnover niya po yung project.
Tinurn over niya. Siya po ang kumbaga siya na sumuko.
Opo,
Hindi natin tinerminate.
hindi po natin tinerminate in spite na may mga notices kami and warnings hanggang sa tinurn over niya na.
No. Tinurn over niya na. Kumbaga hindi niya nang maantay na ma-terminate siya. Nakita niya na yung nagpadala na kayo ng mga notices na na delayed na, eh siya na yung kusang give up na ako sa project na ito.
Maaring ganun.
So nung give up niya na yon, ano yung sumunod na naging hakbang natin?
Dito sa ano na tayo, Baywalk.
After po ng termination, so siyempre kailangan natin i-continue yung project. Nagkaroon po na naman ng gap for another procurement activity. So ang gap po nun siguro mga 3 to 4 months din.
So yung gap na sinasabi po ninyo, yun yung walang activity.
Yun
Walang nagtatrabaho, walang ano. So yun nga, yung kumakain ng araw. So 3 to 4 months. So 4 months, di ilan yun? 30, 30, palagay mo na, 30, 30, 6, 60 ang dalawang buwan. O mga 120 days, parang ganun ba?
Oh, yun po yung preparation para dun sa another procurement activity, yung bidding process po natin para i-continue ng another contractor yung project.
So ngayon po, nabid na yung meron ng contractor na nakakuha.
Yeah, opo. Meron na po at ongoing din po ngayon yung ongoing.
Ongoing na rin yung gumagawa ngayon. So yung gumagawa ngayon, yung contractor na gumagawa, sino ba contractor ngayon yung nanalo sa bidding?
Sa ngayon po, yung BMCC.
BMCC. So si BMCC, ginagawa na niya at ano ho, ang may time duration ho ba kayo para matapos niya hanggang kailan?
Yung sa contract po ngayon ni BMCC, nasa almost 80% na yung contract niya. So pag natapos niya yun, ang buong project po natin ay makaka-accomplish na ng 85% sa total. So may remaining na 50%. Ito po ay may pondo na rin po ito, pero dahil nagkaroon po tayo ng election ban, possible na may bid to after ng election, yung remaining na 15% para matapos po yung project, yung market natin. At possible po yan, and end of this year, kung maibibid po agad yan, makukompleto na po natin yung Baywalk Market.
Okay. So yung binid ngayon, yung tinutuloy lang, yung naiwanan ni ano, ni Jesmax. Tama po ba? So pag natapos yan ni BMCC, meron lang 15% na naiwan para magamit yung palengke, yun yung kailangan mong ipabid ulit.
Opo.
So pagka napabid ulit yun, pero hindi ka makakabid ngayon dahil election ban. So kung matapos yung election ban, makapabid ka, so in 15% na yon, eh, ang tansya mo matatapos this year din.
This year din, mga last quarter this.
So kung wala hong mga delays, matatapos din, no? Despite ng ano, yung mga nakakuhang contractor ngayon, despite na may issue may issue, usaping issue, no, na hinahabol yung legal natin dito sa mga previous contractor, ay hindi nakakaapekto dito sa ongoing projects natin. So hindi ho yung nakakaapekto. Sinisigurado ho nila na matatapos itong dalawang palengke natin, no?
So yun yung update natin dito sa dalawang palengke na usapin, no? So ano lang ho ito, para lang rin ho ma-update yung mga kababayan natin kasi may, yun na nga, particular, no, binabanggit. Yung ho kasing binabanggit ni Ato, banggitin ko na, total, naiano rin siya sa media, no, ni Attorney Jimbo Maristela, ay bumabase ho siya doon sa Audit Observation Report. Tama ba ako? Kasi yung Audit Observation Report po yun, natural lang ho yun, talagang nilalabas po ng COA yun, no? Yung Audit Observation Report. Pero hindi dapat kailangan na sinasabi na, uy, may kasalanan kayo. Wala pa hong ganun, no? Alam ko, alam din ni Attorney yun. Ang problema lang na dapat nating, ano, pag naglabas ng COA ng, anong tawag dito, yung notice of disallowance. Kasi pagka sinabi na ni COA na, uy, notice of disallowance na ito, mali yung ginawa ninyo, mali yung proseso ninyo, ibalik na ninyo, di-disallow namin, mali yung proseso na ginawa ninyo, yun ho yung problema. Pero pagka audit observation na tinatawag, obserbasyon pa lang ho yun ni COA, no? Kung meron man siya, yan ang na-observe niya. Kasi kagaya nga nung sinabi natin kanina, hindi ho namin maano yung sa ilang percent yung sinasabi na kailangan ibalik ni Gismax o nung anong contractor kasi may mga vouchers pa na ngayon na hindi pa rin pumapasok sa kanila. Which is kada billing po kasi, yung na-collect na mobilization, binabawas din po yun eh. Na? Tama po ba ako, Architect? In every progress billing. So binabawas po yun, no? Pagka binawas yun. So yun yung isang sagot doon sa usapin, no? Tapos pangalawa, wag ho mag-alala yung ating mga mamamayan, yung taong bayan na sinasabi, oh, baka winawaldas o mali yung pagtrato ninyo, mali yung inyong paggamit ng pera ng gobyerno, no? Ninanakaw ninyo yung pera ng gobyerno, parang baka may mga ganun pa, no? Eh, napakalayo ho mangyari yun, no? Kasi kung totoong may ganun, eh dapat hindi ho tayo nakaka-receive ng ganito buhat sa DILG. Ano ba ang sinasabi ng DILG dito? Ha? Ito, na-receive ng tanggapan ng ating lungsod ng Puerto Princesa last March 5. Ano ba yung March 5? Kahapon, no? So, na-receive buhat sa kay Director Bob Porones. Transmittal po ito na nanggaling sa DILG National at Regional na tayo po ay kasali, no? Official list of good financial housekeeping passer, no? Ibig sabihin, kasali ho tayo sa magandang pamamalakad ng pinansyal ng pananalapi ng ating lungsod ng Puerto Princesa, no? Pinapakita namin sa inyo kung paano yung tamang paggamit ng pondo ng gobyerno. Base dito sa obserbasyon ng DILG. Ano ba DILG? Yan yung talagang nagsusupervise ng pagpapatakbo ng pamahalaang panglungsod at ng iba pang mga national, mga government agencies, no? So kasali po tayo dito, no?
Sa pinagkalooban ng DILG. So sa tingin ko, wala nang masyadong magiging question pa, no? Kasi sabi ko nga, yung mga kumakalat ngayon, at lalo na, no, election period na naman, eh, sabi ko nga, eh, marami, no? Pero ang dami ng proyekto ng ating pamahalaang panglungsod, eh. Mamroblema tayo kung lahat ng proyekto ay ganito, di ba? Eh, sa ilang percent, hindi ho natin matatanggal. Kagaya nga nito, nakita natin, ang naging problema natin, eh, hindi naman sa atin. Ang naging problema natin sa mga kontraktor na nanalo, eh, sa mga kontraktor na nagpatrabaho. Pero at least, nakita ng mga engineering yung naging problema, no? Kasi hindi natin hinayaan na, o may problema kayo, hayaan nyo lang, no? Tuloy nyo lang, wala akong ganun eh. No? At least, ginagawa ho nila yung kanilang mga tungkulin, no? At saka hindi naman ho lahat ng proyekto ng city government ay ganito. Tama ba ako, architect? No? Marami ho tayong proyekto, no? Hindi lang ho ito yung ating proyekto. Kaya nga sana man lang, eh, yung ibang magagandang mga proyekto natin, eh, kaya nga sa dami, no? Eh, unti-unting inilalabas ngayon ng ating CIO team. So, yun lamang po, no? At maraming salamat sa paliwanag ninyo. No, sana maipaliwanag namin yung side, no? Nitong tungkol sa mga naging issue na.